Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata 65 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, ang mga pangunahing pangyayari ay nagpapakita ng masalimuot na mga pangyayari sa buhay ni Simoun. Si Simoun, ang kilalang karakter na dating Crisostomo Ibarra, ay nagtataglay ng matinding pagkasiphayo at panghihinayang sa mga naganap sa kanyang buhay. Nagsimula ang kabanata sa pagkakataong nadatnan si Simoun sa kanyang tahanan na nag-iisip ng mga hakbang para sa kanyang mga plano. Sa kanyang pag-iisa, iniisip niya ang malupit na realidad ng buhay, ang pagkawala ng kanyang mga pangarap noong siya pa si Crisostomo Ibarra. Nahulog sa kanya ang pang-unawa kung paano ang pag-ibig at pagkakaibigan ay nagiging sanhi ng pag-iral ng kalungkutan at pagkasawi. Isang mahalagang bahagi ng kabanata ay ang pagpunta ni Simoun sa tahanan ng mga pari. Ipinahayag niya ang kanyang layunin na gawin ang mga pag-aaklas laban sa pamahalaan at lipunan, na may layuning higit pang pag-agawin ang mga tao ng kanilang kalayaan mula sa mga pangsamantalang namumuno. Sa pamamagitan ng paggamit ng malalim na pagnanasa para sa paghihiganti, ipinakita ni Simoun ang kanyang pagnanais na sirain ang kasalukuyang sistema. Sa pagtatapos ng kabanata, lumitaw ang tunay na emosyon ng panghihinayang at pagkasiphayo ni Simoun. Naisip niyang ang lahat ng kanyang pinaghirapan at ipinaglaban ay nauwi lamang sa kalungkutan at kamatayan. Tiniis niya ang mga pasakit at sakripisyo ng matagal, ngunit sa bandang huli, nagwakas ito sa pagiging malupit na pag-aksaya ng kanyang mga pagsisikap. Sa buong kabanata, ipinapakita ni Jose Rizal ang masalimuot na pagkabigo ng mga pangarap at layunin, pati na rin ang kapaitan ng pagnanasa para sa paghihiganti. Ang karakter ni Simoun ay naglalarawan ng isang taong puspusang porsigido sa pagbabago, ngunit ang galit at pagnanasa para sa paghihiganti ang nagtulak sa kanya patungo sa isang pagtatapos na malupit at malungkot.